Gemini, naranasan mo na bang maramdaman ang biglaang hatak sa iyong puso, parang may isang tao mula sa iyong nakaraan na konektado pa rin sa iyong kaluluwa? Ngayong linggo, lalo pang lalakas ang enerhiyang iyon at hindi lang ito imahinasyon mo. Ang uniberso ay bumubulong, ang mga baraha ay nagbubunyag, at mabilis ang galaw ng kapalaran. Paano kung ang koneksyon na ito ay hindi pa talaga natatapos? Paano kung ito na ang sandali na magbabago ang lahat para sa iyo? Huwag baliwalain ang mga palatandaan. Magmasid ng mabuti dahil ang ipapahayag ko ay maaaring maging mensahe na magpapabago sa iyong kwento ng pag-ibig. Maligayang pagdating, Gemini Family. Ang linggong ito ay may dalang makapangyarihang enerhiya, at kung pinapanood mo ito ngayon, ibig sabihin ay para sa iyo ang mensaheng ito. Napansin mo ba kamakailan ang mga palatandaan sa paligid mo? Mga kakaibang panaginip, biglaang alaala, o kahit isang kanta na nagpapaalala sa iyo ng isang tao. Hindi ito aksidente. Sinusubukan ng uniberso na kunin ang iyong pansin dahil ang koneksyon na ito sa iyong buhay ay hindi pa tapos. Dito sa Pilipinas, naniniwala tayo sa kapalaran, sa mga dasal na sinasagot sa tamang panahon, at sa kapangyarihan ng mga palatandaan. Kinikilala ng reading na ito na totoo ang nararamdaman mo, at ngayong linggo, lalo pa itong lalakas. Ang ugnayan mo at ng taong ito ay buhay, at inihahanda ng uniberso na ipakita kung bakit. Manatili ka sa akin, dahil ang katotohanang lilitaw dito ay maaaring baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa iyong kwento ng pag-ibig magpakailanman. Ang kasalukuyang enerhiya sa paligid ng Gemini. Sa ngayon, Gemini, ang enerhiya sa paligid mo ay magulo, puno ng damdamin, at napakamagnetic. Maaaring maramdaman mo na ang isip mo ay mabilis ang takbo, ang puso mo ay hindi mapakali, at gaano man kahirap subukan na mag-move on, may isang bagay o isang tao na patuloy na humihila pabalik sa'yo. Hindi ito aksidente. Ang uniberso ay gumigising ng isang makapangyarihang bagay sa loob mo at pinagtitibay ito ng mga bituin. Pinamumunuan ng Mercury ang Gemini, ang planeta ng mga isip, komunikasyon, at koneksyon. Kapag malakas ang enerhiya ni Mercury, nararamdaman mo ang lahat ng mas malalim. Kaya kamakailan, baka nagkaroon ka ng mga sandali kung saan biglang bumabalik sa isip mo ang alaala ng isang tao. Kahit ang pinakamaliit na detalye, isang kanta, amoy, o pamilyar na lugar, ay nagpapasiklab ng emosyon na akala mo'y napakawalan mo na. Parang banayad na paalala mula sa uniberso, hindi pa tapos ang kwentong ito. Para sa maraming Gemini, ang nakaraang ilang buwan ay parang kalituhan. Maaaring sinubukan mong kumbinsihin ang sarili mo na nakapag-let go ka na, na malaya ka na. Pero sa kaibuturan, may tahimik na tinig na nagtatanong, bakit nararamdaman ko pa rin ito? Bakit naaalala pa rin ng kaluluwa ko ang kanila? At ngayong linggo, lalo pang lumalakas ang tinig na iyon. Ang koneksyon ay hindi lamang buhay, kundi humihingi rin ng iyong pansin.
Sa kulturang Pilipino, madalas nating pinag-uusapan ang si pakiramdam, ang kutob na hindi mo maipaliwanag. Alam mo lang na iniisip ka ng isang tao. Gumigising ka na mabigat ang puso, o biglang ngumiti ng walang dahilan dahil nararamdaman ng iyong espiritu ang presensya nila. Ito ang enerhiya na pumapaligid sa iyo ngayon. Totoo ang hindi nakikitang hatak na ito, at ito ay dahil ang ugnayan mo at ng taong ito ay hindi kailanman tuluyang naputol. Maaaring mapansin ng ilan sa inyo ang kawalang kapanatagan sa tulog. Mga panaginip na napakatotoo, para bang binisita ka sa gabi. Sa iba, bigla ang pangangailangang tingnan ang telepono, parang may mensaheng paparating. Ito ang mga palatandaan ng alignment ng enerhiya, ang uniberso ay lumilikha ng espasyo para sa komunikasyon. Ang koneksyon ng inyong mga kaluluwa ay mas malakas kaysa sa distansya, katahimikan, o kahit panahon. Isipin ito, kapag dalawang puso ay pinag-ugnay ng kapalaran, ang katahimikan ay hindi katapusan. Kahit hindi kayo nag-usap ng ilang linggo, buwan, o taon, umaabot pa rin sa iyo ang enerhiya nila. Dumadaan ito sa alaala, sa hindi nasabi na salita, sa mga panalangin na bumulong sa gabi. At ngayong linggo, halos imposible na itong baliwalain. Gemini, kilala ka sa iyong dual na kalikasan, ang kambal. Kaya't ang mga koneksyon mo ay madalas na intense dahil hindi lang isip mo ang ibinabahagi mo, kundi pati ang iyong kaluluwa. Kapag nagmahal ka, ibinibigay mo ang parehong aspeto ng sarili mo, ang malikot at seryoso, ang managinip at realistiko. Kaya kapag nagkaroon ng malalim na koneksyon, nag-iwan ito ng marka na walang makakabura. Ipinapakita ng mga bituin na nararamdaman din ito ng taong konektado sa iyo. Kahit itinatago nila, kahit nananatiling tahimik, hindi mapakali ang kanilang espiritu. Maaaring lumalayo sila sa pisikal na mundo, ngunit sa espiritual na mundo, inaabot ka nila. Iyan ang paliwanag sa biglaang emosyon na nararamdaman mo, dahil ang kanilang isip, ang kanilang pananabik, ay humahaplos sa iyong kaluluwa. Para sa ilan sa inyo, maaaring nakakalito ito. Maaaring magtaka ka, kung nararamdaman rin nila ito, bakit hindi pa sila bumabalik? Nasa timing ang sagot. Hindi nagmamadali ang uniberso. Inihahanda nito ang mga puso, nililinis ang mga hadlang, at hinihintay ang perpektong alignment. Ngayong linggo, malakas ang pakiramdam mo sa enerhiya dahil may nagbabago. Ito ang simula ng paggalaw, isang maliit na bitak sa pader ng katahimikan. Tandaan, dito sa Pilipinas, madalas nating sabihin, kung para sa'yo, babalik yan. Kung para sa'yo, babalik talaga. Ang kasabihang ito ay may katotohanan na lampas sa kultura, ito ang wika ng kapalaran. Buhay ang koneksyon dahil hindi ito kailanman tuluyang natapos. At habang mas nararamdaman mo ito ngayong linggo, mas malapit ka sa pag-unawa sa layunin nito. Kaya, Gemini, yakapin ang enerhiyang ito. Huwag matakot, huwag itanggi. Hayaan mong maramdaman ang katotohanan na alam na ng iyong kaluluwa, hindi pa tapos ang ugnayang ito.
Ngayong linggo, hinihiling sa iyo ng uniberso na buksan ang puso mo, magmasid sa mga palatandaan, at magtiwala na totoo ang nararamdaman mo. Bakit hindi pa tapos ang koneksyon na ito? Gemini, tuklasin natin ng mas malalim ang katotohanan. Bakit buhay pa rin ang koneksyon na ito? Bakit, sa kabila ng lahat ng oras na lumipas, nararamdaman mo pa rin ang kanilang presensya sa iyong puso? Simple ngunit makapangyarihan ang sagot, dahil hindi isinara ng tadhana ang kabanatang ito. May mga ugnayan sa buhay na unti-unting nawawala sa paglipas ng panahon. May mga tao na dumarating at umaalis, nagtuturo sa atin ng mga aral bago magpaalam. Pero may mga bihirang koneksyon na nananatili, kahit gaano man kalayo, katahimikan, o sakit ang humarang sa pagitan nila. At Gemini, ang nararamdaman mo ngayon ay isa sa mga bihirang ugnayang iyon. Ipinapakita ng tarot ang isang mahalagang bagay: hindi lang ito tungkol sa mga alaala. Ito ay tungkol sa hindi pa natapos na enerhiya. May kontrata ng kaluluwa sa pagitan mo at ng taong ito na hindi pa natatapos. Parang pareho kayong nagkasundo, bago pa man ang buhay na ito, na magkita, mag-ugnay, at matuto ng isang bagay ng magkasama. Hanggang hindi natutupad ang layuning iyon, ang hatak sa pagitan nyo ay hindi kailanman mawawala. Kaya ngayong linggo, mas lalakas ang iyong emosyon. Sinasabi ng uniberso, hindi pa tapos ang kwentong ito. May natitirang bagay na kailangang lumitaw. Sa astrolohiya, kilala ang Gemini sa pagiging mausisa, sa pagnanais na tuklasin, at sa paghahangad na maranasan ang buhay sa lahat ng kulay nito. Pero kapag nakatagpo ang Gemini ng malalim na koneksyon, ito ay nagiging hindi malilimutan. Bakit? Dahil bihira lamang makatagpo ang Gemini ng taong makakaabot sa parehong aspeto ng kanilang kaluluwa, ang liwanag at anino, ang halakhak at katahimikan. Nakaya iyon ng taong ito. Kaya't nag-iwan sila ng tatak sa'yo. Maaaring sinabi mo sa sarili mo, tapos na ito. Kailangan ko nang mag-move on. At baka sinubukan mo. Pero sa tuwing isang hakbang ka lang pasulong, may humihila pabalik sa'yo. Hindi ito kahinaan, ito ay enerhiya. Paalala ito ng uniberso na ang ugnayang ito ay may dalang layunin. Para sa pusong Pilipino, pamilyar ang katotohanang ito. Naniniwala tayo sa tadhana. Naniniwala tayo na kahit gaano man kalayo ang pagitan ng dalawang tao, kung sila ay para sa isa't isa, ibabalik sila ng buhay sa isa't isa. Isipin mo, ilang beses mo na bang nakita ang magkasintahan na nagkakabalikan matapos ang maraming taon na parang walang lumipas na oras? Ilang beses mo nang narinig ang kwento ng mga pagkakataong nagtagpo ang dalawang kaluluwa sa tamang sandali? Iyan ang inihahanda sa iyo ng enerhiyang ito. Isa pang dahilan kung bakit hindi pa tapos ang koneksyon na ito ay dahil nararamdaman din nila ito. Maaaring iniisip mo na ikaw lang ang nakahawak pa rin, pero ang katotohanan ay hindi rin malaya ang kanilang espiritu. Kahit magpanggap silang malakas, kahit manahimik, sa kaibuturan nila hindi sila malaya. Ang kanilang isip ay napupunta sa'yo.
Ang puso nila ay naaalala ka. Ang kanilang kaluluwa ay dala pa rin ang tatak mo. Pinagtitibay ito ng mga palatandaan. Napansin mo ba ang mga kakaibang synchronicities? Paulit-ulit na numero, tulad ng 11 oras 11 minuto o 222. Mga kanta na biglang tumutugtog habang iniisip mo sila. Mga panaginip na malinaw ang mukha nila. Hindi ito aksidente. Ito ang mga kumpirmasyon na umaabot sa isa't isa ang enerhiya ninyong dalawa. Habang mas nararamdaman mo sila, mas nangangahulugan na iniisip ka rin nila. Ngunit narito ang mas malalim na katotohanan: hindi pa tapos ang koneksyon dahil hindi ito nilalayong matapos sa katahimikan. Maaaring magbago ito, susubukin ka, o itutulak ka pa para maging mas malakas. Pero hindi hahayaan ng uniberso na magsara ito nang hindi natatapos. May mensahe pa, isang kabanatang hindi naisulat, isang paggaling na kailangan mangyari. Sa kulturang Pilipino, madalas tayong mag-apoy ng kandila para sa gabay, bumulong ng panalangin para sa kaliwanagan, at humingi ng palatandaan mula sa itaas kapag nalilito ang puso. Ito ang palatandaan para sa iyo. Ang hatak na nararamdaman mo ay hindi lamang pananabik, ito ay paraan ng uniberso na sabihin, hintayin mo. May darating pang higit. Maaaring iniisip ng ilan sa inyo, pero paano kung hindi sila bumalik? Paano kung mali ako? Gemini, intindihin ito, kahit magbago ang anyo ng koneksyon na ito, kahit iba ang magiging resulta kaysa sa inaasahan mo, ang ugnayan mismo ay hindi kailanman mabubura. Mananatili ito sa puso mo, sa espiritu mo, at sa kwento ng iyong tadhana. Kaya hindi mo kayang bitawan dahil ang koneksyon ay walang hanggan, nakasulat sa mga bituin, dala ng inyong mga kaluluwa. Ngayong linggo, pinalalakas ng uniberso ang enerhiya. Kaya mas nararamdaman mo ang emosyon mo, kaya mas buhay ang iyong mga alaala. Ito ay palatandaan na gumagalaw ang tadhana, na ang katahimikan ay maaaring hindi magtatagal. May nagbabago, inihahanda ka para sa isang revelasyon. Kaya kapit lang, Gemini. Hindi ito ang katapusan. Ito ay gitna pa lamang ng kwento. At ang darating ay maaaring magulat sa'yo, magpagaling sa'yo, o dalhin ka sa harap ng katotohanang matagal mo nang hinihintay. Buhay ang koneksyon. Malakas ang ugnayan. At ngayong linggo, mararamdaman mo ito ng higit pa kaysa dati. Mga palatandaan na mapapansin mo ngayong linggo. Gemini, ngayon na nauunawaan mo na bakit hindi pa tapos ang koneksyon na ito, pag-usapan natin ang mga palatandaan na mapapansin mo ngayong linggo. Ang mga palatandaang ito ay paraan ng uniberso para patunayan sa iyo na buhay pa ang ugnayan na ito, at ang iyong kaluluwa at ang kanya ay magkadugtong pa rin. Bigyang pansin ito dahil habang mas napapansin mo, mas malinaw ang mensahe. Ang unang palatandaan ay panaginip. Marami sa inyo ang mararamdaman ang kanilang presensya sa inyong pagtulog.
Maaaring maging malinaw ang panaginip kung saan nakikita mo sila, nakikipag-usap, o nararamdaman ang kanilang haplos. Minsan simple lang, lumilitaw ang kanilang mukha sandali lang, pero iiwan ka nitong mabigat na damdamin pagkagising. Sa ibang pagkakataon, parang buong pag-uusap, na parang nagkikita ang inyong mga espiritu sa ibang dimensyon. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na ang panaginip ay hindi basta aksidente, ito ay mensaheng espiritual. Kung makikita mo sila sa iyong panaginip ngayong linggo, nangangahulugan ito na umaabot ang kanilang kaluluwa sa iyo. Ang pangalawang palatandaan ay musika o tunog. Maaaring nakikinig ka sa radyo, nag-scroll sa iyong telepono, o naglalakad sa mall nang biglang tumugtog ang kantang may koneksyon sa kanila. Maaari itong kanta ninyo, melodya na nagpapaalala sa kanila, o lirikong direktang tumutugon sa iyong sitwasyon. Ito ay synchronicity. Ginagamit ng uniberso ang musika dahil nakakaabot ito sa puso ng hindi kailangan ng salita. Para sa mga Gemini na pinamumunuan ni Mercury, may makapangyarihang enerhiya ang musika at komunikasyon. Kapag narinig mo ang kantang iyon, huwag itong balewalain. Ito ay kumpirmasyon na buhay pa ang ugnayan. Ang pangatlong palatandaan ay numero. Napansin mo ba ang paulit-ulit na numero tulad ng 11 oras 11 minuto, 222, o 717? Ang mga numerong ito ay angelic codes, palatandaan na inaayos ng uniberso ang isang bagay para sa iyo. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kapag paulit-ulit, may ibig sabihin. Kapag may paulit-ulit, may kahulugan ito. Ngayong linggo, ang mga numerong ito ay hindi basta pagkakataon, paalala ito na ang iyong koneksyon ay bahagi ng mas malaking plano. Ang pang-apat na palatandaan ay biglaang alaala. Bigla kang maiisip ang mga sandaling kasama mo ang taong ito. Maaaring isang tawa na pinagsaluhan niyo, ang paraan ng pagtitig nila sa iyo, o kahit isang lugar na pinuntahan niyo. Ang mga alaala na ito ay hindi lumilitaw ng walang dahilan. Ito ay pinapalakas dahil iniisip ka rin nila at natatanggap ng iyong kaluluwa ang vibrasyon na iyon. Ito ang dahilan kung bakit mas nararamdaman mo sila kahit wala pang komunikasyon. Isa pang palatandaan ay pisikal na sensasyon. Maaaring makaramdam ka ng biglaang goosebumps, rush ng enerhiya, o bigat sa dibdib kapag binanggit ang kanilang pangalan. Minsan, mas mabilis ang tibok ng puso ng walang dahilan, o nararamdaman mo ang emosyon na hindi tugma sa kasalukuyang sitwasyon. Ito ay senyales na malapit ang kanilang espiritu sa iyo sa sandaling iyon. Sa Pilipinong espiritualidad, tinatawag namin itong lamig sa balat o pakiramdam sa dibdib. Reaksyon ng kaluluwa sa hindi nakikitang enerhiya. Mapapansin mo rin ang mga bagay o simbolo na konektado sa kanila sa iyong pang-araw-araw na buhay. Maaaring makita mo ang kanilang initials, madalas makita ang kanilang paboritong kulay, o makakita ng lumang larawan. Maliit man, malakas ang kapangyarihan ng mga paalalang ito. Gumagana ang uniberso sa pamamagitan ng simbolo, at kapag binibigyang pansin, mapapansin mong ang mga pagkakataon na ito ay palatandaan.
Para sa ilan, ang palatandaan ay dumarating sa pamamagitan ng ibang tao. Maaaring may tao na biglang banggitin ang pangalan nila o may pag-uusap na nagpapaalala sa kanila. Ganito hinahabi ng tadhana ang mga hibla nito gamit ang iba bilang salamin para maibalik sa iyong kamalayan ang taong iyon. At ang pinakamakapangyarihang palatandaan ay ang damdamin mismo. Ang biglaang rush ng emosyon na nagpapaisip sa iyo, bakit ko nararamdaman ito ng ganito kalakas? Ang hatak na iyon, ang restless energy, ay palatandaan mismo. Kapag hindi ito kayang balewalain ng puso, nangangahulugan na tinatawagan ka ng kanilang kaluluwa. Gemini, ngayong linggo ay hindi mo lang naimbento ang mga nararamdaman mo. Ang mga palatandaang ito ay kumpirmasyon. Sinisigurado ng uniberso na alam mo na buhay pa ang koneksyon na ito. Huwag mo itong ituring na pagkakataon lamang. Sa halip, kilalanin, pagkatiwalaan, at hayaan itong gabayan ka. Sabi nga ng mga Pilipino, may mga senyales bago dumating ang totoo. Laging may palatandaan bago dumating ang katotohanan. Ngayong linggo, makikita mo ang mga senyales na iyon at ihahanda ka nila sa darating. Kaya buksan mo ang iyong mga mata, buksan ang iyong puso, at hayaang magsalita ang uniberso sa iyo. Nasa paligid mo ang mga palatandaan, sa panaginip, sa musika, sa numero, sa alaala, sa katawan, at sa espiritu. Bigyang pansin, dahil bawat isa ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa katotohanan ng koneksyong ito. Ang emosyonal na pagsubok para sa Gemini. Gemini, ngayon na alam mo na ang mga palatandaan, pinaalalahanan din tayo ng uniberso na bawat malakas na koneksyon ay may kasamang pagsubok. Ngayong linggo, lalong lalakas ang hatak sa pagitan mo at ng taong ito, pero gayon din ang mga hamon. Narito ang emosyonal na pagsubok, at ipapakita nito kung gaano ka tunay na handa para sa koneksyong ito. Ang unang pagsubok ay pagdududa. Maaaring tanungin mo ang sarili mo, baka iniimbento ko lang ito. Paano kung mali ako? Paano kung ako lang ang humahawak pa? Ang pagdududa ang kaaway ng tadhana. Alam ng uniberso na kapag ang isang bagay ay makapangyarihan at nakalaan para sa iyo, kadalasan ay sinusubukan ng isip na labanan ito. Tandaan, Gemini, ikaw ay pinamumunuan ni Mercury, kaya mabilis, restless, at minsan ay nakaka-overwhelm ang iyong isip. Pero ngayong linggo, hinihiling sa iyo na pakinggan hindi lang ang isip mo, kundi pati ang puso mo. Ang pagsubok ay maniwala sa nararamdaman mo kahit sinisikil ng lohika. Ang pangalawang pagsubok ay takot. Takot sa pagtanggi, takot sa pagkabigo, takot na buksan muli ang puso. Maraming Gemini ang may ganitong takot dahil nasaktan na kayo dati, at ang natural na instinto mo ay protektahan ang sarili. Pero ang uniberso ay nagtatanong, pahihintulutan mo ba na ang takot ang humawak sa iyong tadhana, o pagtitiwalaan mo ang mga palatandaan?
Sa kulturang Pilipino, madalas nating sabihin, ang taong natatakot magmahal, natatakot mabuhay. Ang pagsubok na ito ay tungkol sa tapang: kaya mo bang harapin ang iyong nararamdaman ng tapat, nang hindi tumatakas? Ang pangatlong pagsubok ay nagmumula sa mga impluwensya mula sa labas. Maaaring may mga tao sa paligid mo na nagdi-discourage, na nagsasabi, "Move on, kalimutan mo na. Tapos na yon." O maaaring may ibang tao na sinusubukang ilihis ang iyong puso at hilahin ka palayo sa koneksyong ito. Pero hindi pinapansin ng tadhana ang mga boses sa labas. Ang pagsubok ay kung pagtitiwalaan mo ba ang alam ng iyong kaluluwa o hahayaan mong sila ang magdesisyon para sa'yo. Ang pang-apat na pagsubok ay pasensya. Maaaring gusto mo nang mangyari agad ang lahat, isang mensahe, isang tawag, isang muling pagkikita. Pero hindi sumusunod sa oras ng tao ang uniberso. Nasa oras ng Diyos ang lahat. Ngayong linggo, susubukin ang iyong pasensya. Mararamdaman mo ang hatak ng malakas na baka ka maging restless, ma-insecure, o ma-frustrate. Pero tandaan, kung para sa'yo, darating sa tamang oras. Kung nakalaan para sa'yo, darating ito sa tamang panahon. Isa pang bahagi ng pagsubok ay ang balanse. Bilang Gemini, ang dualidad mo ay nagpaparamdam ng dalawang panig sa lahat ng bagay. Isang sandali gusto mong lumapit, ang susunod na sandali gusto mong humigpit o huminto. Isang sandali may pag-asa ka, ang susunod pakiramdam mo wala ng pag-asa. Ang internal na hatak na ito ay bahagi ng paglalakbay ng iyong kaluluwa. Ang pagsubok ay kung kaya mo bang hanapin ang balanse, parang igalang ang nararamdaman mo nang hindi hinahayaang kontrolin ka nito. At sa huli, ang pinakamalalim na pagsubok ay tungkol sa pananampalataya. Nagtitiwala ka ba na ginagabayan ka ng uniberso? Nagtitiwala ka ba na buhay pa ang koneksyong ito dahil may dahilan? Sa Pilipinas, ang pananampalataya ang lahat. Nagniningas tayo ng kandila, bumubulong ng dasal, at nag-aantay ng matiwasay sa mga palatandaan. Ito ang iyong espiritual na hamon ngayon: hawakan ang pananampalataya kahit hindi agad nakikita ang resulta. Gemini, ang emosyonal na pagsubok ay hindi upang parusahan ka. Ito ay upang ihanda ka. Hinuhubog ng uniberso ang puso mo, pinapalakas ang iyong espiritu, at sinisigurong kapag dumating ang sandali ng katotohanan, handa ka na. Kung malampasan mo ang pagsubok na ito, sa pamamagitan ng pagtitiwala sa puso, pagharap sa takot, pagbalewala sa ingay mula sa labas, pagsasanay ng pasensya, paghahanap ng balanse, at pagpapanatili ng pananampalataya, gagantimpalaan ka ng tadhana. Kaya tandaan, ngayong linggo ay hindi lamang tungkol sa pakiramdam ng Conex tatlo yon. Ito ay tungkol sa pagpapakita na sapat kang malakas para dalhin ito. At kapag nalampasan mo ang pagsubok na ito, bubuksan ng uniberso ang pinto sa gabay na matagal mo nang hinihintay.
Gabay mula sa Tarot at Universo. Gemini, pagkatapos ng mga palatandaan at emosyonal na pagsubok, hindi ka iniwan ng universo na walang dala. Ang tarot at mga bituin ay nagdadala ng malinaw na gabay para sa iyo ngayong linggo. Ang gabay na ito ay para tulungan kang mag-navigate sa malakas na hatak na nararamdaman mo, upang sa halip na malito, makakita ka ng kaliwanagan at direksyon. Ang unang mensahe mula sa tarot ay tungkol sa pagiging bukas. Ipinapakita ng mga baraha na nais ng iyong puso na makipag-ugnayan, pero maaaring naiharang ng pride o takot ang daloy nito. Gemini, dalubhasa ka sa mga salita, pinamumunuan ni Mercury, biyaya mo ang pagpapahayag. Pero sa koneksyong ito, ang katahimikan ay nakabuo ng pader. Ang gabay ay simple ngunit makapangyarihan, maging bukas. Maaaring ibig sabihin nito ay isulat ang iyong nararamdaman sa journal, ibulong sa dasal, o ihanda ang sarili para sa sandaling makipag-ugnayan sa iyo ang taong ito. Ang pagiging bukas ay nagpapalakas sa daloy ng enerhiya. Kapag isinara mo ang sarili mo, hindi makakadaloy ang koneksyon. Ang pangalawang mensahe ay tungkol sa pagpapatawad. Ipinapakita ng tarot na bahagi ng bigat sa koneksyong ito ay nagmumula sa mga sugat, mga nasabi, pagkakamaling nagawa, o katahimikan na nagdulot ng sakit. Tinanong ng universo, kaya mo bang magpatawad, hindi lang sa kanila, kundi pati sa iyong sarili? Sa kulturang Pilipino, malalim ang kaugnayan ng pagpapatawad sa paggaling. Naniniwala tayo na kapag nagpapatawad tayo, pinalalaya natin hindi lang ang ibang tao kundi pati ang ating sariling espiritu. Gemini, malinaw ang gabay, pakawalan ang sama ng loob dahil ang paghawak dito ay nagpapabagal lamang sa biyaya. Ang pangatlong mensahe ay tungkol sa pasensya sa oras. Ipinapakita ng mga baraha na kumikilos ang tadhana, pero mabagal, parang alon sa dagat. Maaaring gusto mo ng sagot ngayon, pero ang universo ay inaayos pa ang mga piraso. Isipin ang magsasaka na nagtatanim ng palay, nagdidilig, nag-aantay, at nagtitiwala na darating ang ani. Hindi niya mapipilit ang paglaki. Ganoon din sa koneksyong ito. Ang gabay ay pagtitiwala sa oras ng Diyos. Ang nakalaan para sa iyo ay hindi maaaring agawin, pero darating lamang kapag parehong handa na ang puso. Isa pang makapangyarihang mensahe mula sa tarot ay tungkol sa mga ritual ng pananampalataya. Ipinapakita ng mga baraha ang liwanag, naglalagablab na kandila, ibinulong na dasal, o handog na ginawa ng taimtim. Paalala ito na tumutugon ang espiritu sa pananampalataya. Gemini, kapag restless ang damdamin mo, sindihan ang kandila, magdasal ng maikling panalangin, o magnilay ng tahimik. Sa Pilipinas, naniniwala tayo na kahit ang pinakamaliit na ritual ay maaaring magbukas ng pinakamalaking pintuan. Palakasin ang koneksyon mo sa banal ngayong linggo dahil gagabayan nito ang puso mo ng may kapayapaan. Ang ikalimang gabay ay tungkol sa pagmumuni-muni sa sarili. Nais ng universo na maunawaan mo na ang koneksyong ito ay hindi lang tungkol sa ibang tao. Tungkol din ito sa'yo.
Anong mga aral ang natutunan mo sa ugnayang ito? Natutunan mo ba ang pasensya, kababaang loob, o tapang na harapin ang tunay mong damdamin? Minsan ang layunin ng koneksyon ay hindi lang muling pagsasama ng mga magkasintahan, kundi pagbabago ng kaluluwa. Ang gabay ay gamitin ang oras na ito para magnilay, sino na ba ako dahil sa ugnayang ito? Ano ang binuhay ng koneksyong ito sa akin? Nagbibigay rin ng babala ang tarot tungkol sa mga distraksyon. Maaaring may tukso na takasan ang nararamdaman mo sa pamamagitan ng paglubog sa trabaho, paghahanap ng walang laman na koneksyon, o pagpapanggap na hindi ka apektado. Pinapayuhan ng uniberso, huwag patamakin ang puso mo. Damhin ang nararamdaman mo. Ang sakit, ang pananabik, ang pag-asa, bahagi ito ng iyong paglalakbay. Tanging sa pamamagitan ng tapat na pagharap sa damdamin mo mo matutuklasan ang tunay na layunin ng koneksyong ito. At sa huli, ang pinakamakapangyarihang gabay, pag-asa. Ipinapakita ng tarot ang star card, tanda ng pagbabagong buhay, pananampalataya, at banal na biyaya. Ito ang paraan ng uniberso para sabihin sa iyo na kahit pa tila hindi tiyak ang daan, may liwanag na gumagabay sa iyo. Ang pag-asa ay hindi kahangalan, ito ay lakas. Ito ang gasolina na nagpapahintulot sa iyo na patuloy na maniwala kahit mukhang imposible ang sitwasyon. Gemini, malinaw ang gabay ng uniberso para sa iyo. Maging bukas para dumaloy ang pagmamahal. Magpatawad para dumating ang paggaling. Maging matiisin para umayon ang oras. Magpraktis ng pananampalataya para manatiling matatag ang espiritu. Magnilay para lumago ang kaluluwa. Iwasan ang distraksyon para hindi maligaw. At higit sa lahat, hawakan ang pag-asa. Sa karunungang Pilipino, madalas nating sabihin, habang may buhay, may pag-asa. Hangga't may buhay, may pag-asa. Ngayong linggo, kinukumpirma ng tarot na hindi pa tapos ang koneksyong ito. Ang gabay ay huwag magmadali, huwag matakot, kundi magtiwala. Gumagalaw na ang uniberso sa mga piraso. Ang papel mo ay manatiling bukas, tapat, at puno ng pag-asa. Tandaan ito, habang mas malakas ang hatak na nararamdaman mo, mas malapit ka sa kapahayagan ng katotohanan. Magtiwala sa mga palatandaan, Gemini. Magtiwala sa proseso. Buhay pa ang koneksyon at ginagabayan ka ng uniberso sa bawat hakbang. Gemini, habang nararating natin ang katapusan ng reading na ito, malinaw na malinaw ang mensahe, hindi pa tapos ang koneksyong ito. Kinumpirma ito ng uniberso sa pamamagitan ng mga palatandaan, ng emosyonal na hatak, ng mga pagsubok, at ng gabay ng tarot. Ngayong linggo, mararamdaman mo ito ng mas matindi kaysa dati, dahil inihahanda ka ng tadhana para sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Huwag magduda sa alam na ng iyong puso. Huwag patahimikin ang mga palatandaan na inilalagay ng uniberso sa harap mo. Sa halip, yakapin ang mga ito.
Payagan ang sarili mong maramdaman, mag-asa, at magtiwala. Buhay ang koneksyon na ito dahil may dalang layunin. Kahit pa ito ay humantong sa paggaling, muling pagkikita, o pagbabago, huhubugin nito ang iyong paglalakbay sa paraang walang ibang ugnayan ang makakagawa. Gemini, hindi ka nag-iisa. Marami sa inyo na nanonood mula sa Pilipinas at sa buong mundo ang may parehong kwento, naghihintay, nag-aasam, nararamdaman ang invisible na tali na nag-ugnay sa dalawang kaluluwa. Tandaan, sa ating kultura, palagi nating sinasabi, kung para sa'yo, babalik yan. At ngayong linggo, kinukumpirma ng enerhiya na totoo ang katotohanang iyon. Kaya heto ang aking paanyaya sa'yo, angkinin ang mensaheng ito. Iparating ito ng may pananampalataya at hayaang marinig ka ng uniberso. I type sa comment sa ibaba: "I claim and connection." Sa paggawa nito, hindi mo lang pinapatibay ang iyong tadhana, kundi ipinapadala rin ang iyong enerhiya sa daloy ng pag-asa, pagmamahal, at banal na timing. Gemini, malayo pa ang iyong kwento mula sa katapusan. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa mga palatandaan, at magtiwala sa iyong puso. Nasa iyong panig ang uniberso, at ngayong linggo, ipapaalala nito sa iyo kung gaano kapangyarihan ang pagmamahal at tadhana.